So yun guys, dito na kayo sa Quiapo para bumili tayo ng bisikleta. Kahit kung mumurahin lang, basta meron. Ayan. Ito yung bibili yung anak ko.
Marami.
Sinamahan ako ng kapatid ko, ayan oh. Si Gerald.
Naka one by eight speed na po yan.
Pero hindi pa uso yung ano niya, no? Ngipin, no?
Oh, eleven yan sir.
Crazy yan. Libre yan. Ay, hindi pa yan. Oh, kukunin na yan.
Aloy na, aloy na to?
Ano yan?
Opo, alloy na.
twenty-six, twenty-seven.
twenty-seven.
Ah, twenty-seven, pwede siya kargo.
Naka-quick release na, harap likod, lockout din siya.
Ganda, oh.
Magkano?
Naka, opo.
four five? Ay, mura na yan.
May preset na mamaya.
Ano bang papalitan yan para ano? Pedal?
Up. Up niya, pero umingay.
Kung gusto mo maingay, tapos hydraulic, kung gusto mo ba hydraulic.
Oh. Hindi to hydraulic pa, no? Hindi pala hydraulic to.
Hindi pa. Ano hydraulic?
Yung ano, wala mong coupling.
Na-disc brake yan.
Oh, hindi brake.
Ito sir, hydraulic na to ah.
Kano yan?
six thousand.
Oh, yun, oh. Hydraulic.
Ah, din yan. Pero yung pati yung pedal niyan, apat yan.
Hindi. Palitan mo talaga na ano yan. Tawag dito.
two hundred lang yung pedal na alloy niya.
Alloy?
Oo, yung pedal.
Ay, pwede na kar.
Wala dito rin.
Yan. Ito na lang, oh.
Yan, alloy yan. Five. Sabi nga sa lumad yung tayo. Yung
Huwag mo ikot-ikotin.
Ito, paano yan? Ganon din.
ito, ten five. Terminator. Shimano Altus yung group.
Ay, ito na lang, kar, oh.
Sige.
Tapos papalitan mo na ng pedal na alloy.
Papato papatono ko pa yan sa mekaniko.
Ito, ito. Ano siya?
one by one by eight.
Naka-hydraulic.
Parehas lang ng price.
Ano?
Oo.
Para na presyo?
Problema to, yung body niya ba?
Pero hindi siya nakalock out.
Frame niya. Pangit yung tingin no?
Hindi siya nakalock out.
Ano na?
Hindi nakalock out.
Ano daw?
Hindi nakalock out.
Nakalock out kasi ito po.
Ano ba, no? Kaya ba Tagalog? Hindi kaya lang Tagalog. <laughs>
Kalak out.
Sige. Kaya.
Okay. Pwede mo Tagalog, Manila, Manila.
Oo. Kaya kaya po kay kung asa gikan.
So, kung binisaya ka, taga-asa man ka?
Dapat.
Davao. Kami taga-Lanao.
Ah.
Hmm.
Problema.
Palit big bike, mga idol, kay wala man na sa mua. Kaya hindi lang dire kuan dire.
Alay ba ni?
Ha?
Ano ito mabigat? Ay, oo, sa gulong to.
Oo.
Kani ba? Kani ba unsa man nila sa ubos?
Sa gulong at saka dito, oh. Sa hapon niya, mabigat yan.
Ata, design na niya.
Ano say?
Kay kung kuan pare-pareha ra man gud pantay-pantay ba. Mo niya design.
Oo. Oh.
So,
Oo, naka Shimano naka. Kaya man.
pwede na siguro yan.
Pa unsa man patuno nato sa mekaniko?
Pwede.
Dire, dire, ay, ano na rin, mga, wala na.
Pag wala na.
So yun guys, pinatuno muna namin yung ano, yung bisikleta na aming nabili. Kasi baka mamaya pag tumakbo, naglingo-lingo na, kaya patuno namin. Ayan. Papalitan namin ng ano, <coughs> pedal, yung alloy na, kasi yung alloy niya na kuan hindi siya original, kaya inaloy na, plastic lang, inaloy na namin.
Plastic.
Itong guide, ito yung guide namin, oh, si, si Tata.
Magkano naman yan kay one by naman yan, Carlo? Marunong ka mangambyo niyan.
Yan.
O di, matuto ka rin yan sa Tagalog. Ako dati, di ko marunong mangambyo, mangambyo.
So maya maya pagkatapos uwi na kami.
Anong cambio yung shifter?
Oo.
Dali lang naman yun, parang sa isa lang yun.
Oo, yun. Parehas na yan doon.
Nasira nga lang eh, kasi ito pinakailaman eh.
Oo.
Ayan. Kulay pala six thousand lang to guys. Mura lang kung gusto niyo bumili dito sa Quiapo, yan, punta lang kayo.
Meron, meron, may benta sila dito.
Kahit tag four thousand alloy din.
Magkano yun?